Hello mga boss, taga SM Tungko, napadayo dito sa shop sa Barangay Bunlo, Bocaue, Bulacan, Triple S Stainless. Kasi sila bossing, oh. Yun, oh. <laughs> Hi, boss. <laughs> Ayan si boss. Anong pangalan, boss? Ay, Tokayo pala tayo, eh. Tokayo pala, eh, Boss Jeffrey. Shout out daw sa mga tropang Toda dyan sa DCMP Toda. Ayan, malapit sa SM. SM Tungko, boss, no? SM Tungko, ayan. Sinalpak natin yung lampara. Di ho ba, mga boss? Napakaangas at makinis yan. Flat bar. Nilagay natin, binaping ko din. At nilagyan natin ng solid shafting sa taas para wala masyadong alog. Saktong galaw lang para, kuwan, matikas yung ating lampara. Napakakinis at meron pa ako sinalpak dyan, yung whole chain cover. Ayan. Paano ba yan, mga boss? Sa mga gustong magpagawa, dito lang yan sa Barangay Bunlo, Bocaue, Bulacan, along the MacArthur Highway. Triple S Stainless Accessories. Ayan, dito lang, oh. Napakadali lang hanapin at walang ka-traffic-traffic.